Magandang umaga po mga ka-viewers at tayo po ay mag-voice over muna. At update lang po tayo sa bahay po na pinapagawa na namin at naka-order na po kami ng buhangin at ng 50 piraso na simento. Ayan po at nakikita nyo naman. At umorder na rin po kami nung hamba po, dumating po din. Ang presyo po ng hamba mga ka-viewers ay 1,800 po ang isa. Bali limang hamba po ang aming in-order. Dalawa po sa baba at tatlo sa itaas. Yung sa itaas po ay dalawang kwarto at isang CR. At sa baba naman po ay isang kwarto at isang CR. Ayan, at nakita naman natin na si foreman ko ay nilalagay na po yung hamba dito po sa kwarto natin mga ka-viewers. Ayan po mga ka-viewers at okay na po yung kwarto natin at na-finish na po. At maya-maya po ay malaman natin kung ano ang gagawin nila. Ayan po mga ka-viewers, nakakabit na po yung ating hamba at wala pang platada. At dumating na din po yung ating pong delivery mga ka-viewers. Galing po sa Wilcon dito po sa amin po sa Naic Cavite dahil meron po rito branch ang Wilcon. Ang order po ni Mrs. po ay limang pinto, dalawa po sa CR at tatlo naman po para po sa kwarto. Ang price po ng pintuan mga ka-viewers ay 6,250 po ang isa. Yung po nga nabili po ni Mrs. po ay wala pa po pintura. Kami lang po ang magpipintura. At medyo mahal po yung may pintura mga ka-viewers. Nasa 12,000 po ang isa. Kaya dito lang po muna kami. Sabi din po ng foreman ko mga ka-viewers ay kahit po wala pong pintura, yung po nga nabili namin ay kaya niyang pagandahin yung pong mga pintuan po natin at siya na po ang magpipintura.
At ayan na po mga ka-viewers, yung pong ibang bakal. Ayan po ay dadalhin na po sa itaas po para po maikabit na po yung kanilang tuntungan. At medyo mataas din po kasi yung pong bahay natin at nakakatakot. Ayan po, nakikita niyo naman po. Yan po mga ka-viewers, ay yung pong bintana po dito po sa may hagdan. At ito naman po yung pong ating pong isang skilled mga ka-viewers at siya po yung nagpa-plastering dito po sa ating pong CR, dito po sa ground floor. Dito po sa part 2 po na pinapagawa pong bahay mga ka-viewers, ay kumuha lang po muna po ako ng 5 tao. At sila lang po muna po ang nagawa, dalawang skill po, dalawang labor at saka po yung isang foreman po natin. Ayan na nga po mga ka-viewers at natapos na po ng ating pong isang skill, yung pong ating pong plastering dito po sa CR, dito po sa ating pong ground floor. At ayan, oh, nakikita nyo naman po, ang balak po namin dyan po mga ka-viewers, yung puntas niya po ay hanggang kisame po. Doon nga pala sa mga bago po na nakapanood po ng ating pong mga video about sa bahay po. Yung pong bayad ko po sa skill po ay 700 at doon naman po sa labor po ang bayad ko po ay 500 at ang bayad ko naman po kay foreman po ay 750 po. Sila po ay hindi po pamerienda mga ka-viewers. Pero sinasabihan ko po yung aking pong asawa na paminsan-minsan po ay bili po sila ng merienda. Para po hindi naman po nakakahiya sa kanila at medyo mahirap din naman po ang kanilang trabaho. Ayan po mga ka-viewers at nailagay na din po ni Foreman yung pong hamba po dito sa may CR natin. At yung pong hamba po sa kwarto po natin ay gawa na din po. At kasalukuyan po doon po sila nagpapalitada po sa ilalim po ng hagdan yung ating pong isang skill. At yun naman pong isang skill po ay dito po sa itaas po ng hagdan po natin. At kung bago ko lang po sa ating pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell po para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload po. Ayan po mga ka-viewers at nagsisimula na po yung ating pong isang skill doon po sa itaas. At doon po sa hindi pa po nakakaalam mga ka-viewers, yung po nga pinagpapagawa po namin ng bahay ay hindi lang po sa akin po nanggagaling. Ito po ay nanggagaling din po sa mga sahod po ng aking mga anak na lalaki at babae po. Tulong-tulong po kami para po maitayo po ito po ang aming pong pangarap na bahay. At ang gusto nila ay bago ako magretiro po dito po sa Saudi ay meron naman po kaming makita na pinagpaguran ko po. Ayan po at tapos na po yung pong isang side dito po sa itaas po natin. At maraming salamat po at hanggang dito lang po muna po yung ating pong update po dito po sa ating pong pinapagawang bahay mga ka-viewers. At ako po ay nagpapasalamat po sa inyong suporta. Maraming maraming salamat po muli at thank you po ulit sa panonood. God bless po sa inyong lahat.